Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat mga kaalunan. Ito na naman po tayo na magbabahagi po ng panibagong kaalaman sa magagawa po ng damong makahiya. Ayan. Ito po yung mga malimit na ginagamit po namin para malunasan po yung mga karamdaman. Ayan po mga kaalunan, kukuha lang po kayo ng kanyang dahon o yung isang dakot na kamay. At yan po ay ipapakita ko rin po sa inyo mga kaalunan kung paano po ito namin ginagamit. Ayan. Ito po yung ginamit po namin mga kaalunan doon sa kaibigan po ng aking misis na maedad na po siya. Ayan. Nagtanong po kay misis ko kung ano daw po yung mainam na halamang gamot na para mairekomenda. Ayan, ito po mga kaalunan yung kinuha nating dahon. Ang gagawin nyo lang po, ibabalot sa plastic. Tapos, uh, didikdikin po yan mga kaalunan hanggang sa mapalabas po yung kanyang katas. Ayan, didikdikan nyo lang po hanggang sa madurog po yung dahon. Ayan po mga kaalunan. Ayan, ganyan lang po mga kaalunan. Pipit-pitin nyo lang po yung dahon ng makahiya. Tapos ang gagawin nyo po, amuyin nyo lang po ito ng paulit-ulit mga kaalunan. Ng ganito po. Ayan o. Ang sarap po ng amoy niya mga kaalunan. Paulit-ulit nyo lang po ito mga kaalunan na amuyin. O. Ito po mga kaalunan, ang tip ko sa inyo sa mga hirap sa pagtulog o yung hindi po makatulog sa gabi. Napakaganda po nito mga kaalunan. Ito po yung ginamit namin doon po sa kaibigan nating matanda na ang problema po niya ay hirap sa pagtulog. Pinagkuha po namin siya ng dahon ng makahiya at saka po yung kanyang ugat. Dinikdik po namin at pinaamuin po ng paulit-ulit sa kanya. At saka po yung kanyang ugat ay pinakulo at ipinainom sa kanya at ginawa po niyang tsaa. Ayun, kinabukasan, bumalik po kami mga kaalunan, eh nagpasalamat po siya. Ayan, dahil maganda daw po yung kanyang tulog. Ayan, paalala lang po mga kaalunan, bawal po ito sa buntis. Bawal po uminom ang buntis sa linagang ugat po ng makahiya. Ayan, ito po mga kaalunan, ang tip ko para sa mga hirap ah, makatulog sa gabi. Ito na naman po ang bagong kaalaman na maibabahagi po namin sa inyo. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po mga kaalunan.